Nag-melt na tong ano, tsokolate.
June.
Hindi ka na, kain na tayo, Sheila.
<laughs> Gutom na si June, uh, alas onse na ng umaga. At gutom na talaga siya.
Ang dami natin order kasi matagal pa tayo, lilipat tayo ng titirhan eh.
At saka sino bang pipick upin natin ngayon, June?
Pick upin tayo dalawang makukulit.
Uh,
<laughs> Sa may airport, no?
so ngayong araw po, kukolektahin namin si Miguel at saka si Ethan sa airport at El Prat.
Sa El Prat, no? Barcelona El Prat.
Mga alas sais ng gabi sila magta-travel.
Alas sais pa ng gabi.
Silang dalawa lang magta-travel and we're they're gonna meet us dito sa Barcelona.
So, lilipat kami.
So, good luck na lang sa, sa and then have a safe trip sa kanila going here.
Hey, Sheila. Nakapag-breakfast na tayo. Ngayon, lumipat tayo ng hotel.
Kasi kasama na natin yung mga bata.
Oo, mga bata.
So, we're gonna be staying here.
<laughs> Teka, i-turn ko yung camera.
Kasama kami. For those who's uh, interested.
Ito, EasyJet ata ito eh.
Kaya ano ito yung hotel yata ito ng EasyJet, but
Oh, ang pangalan niya is Easy Hotel.
oh, pero they're charging everything. Doon sa pinunta namin isang hotel, they were so kind. Ito, oh, everything they're charging.
Parang sa flight, no? Pag, oh, pag lumipad ka sa EasyJet na flight, lahat sa charge sa'yo.
Pero okay naman, ha? Look at it.
Ito, pang-apat na tao ginawa namin. Instead na ano kasi, ilang araw lang naman tayo. Ito yung sa labas niya. Ito, ako, malinis din siya. May aircon, may shower. Malinis. Halika na. At uh, sana, um, antayin natin sila <laughs> Miguel, sila Ethan.
Hintayin natin sila, susunduin natin sila Miguel. Yes.
Punta sa airport mamaya. Alis na rin yung mga twelve o'clock, no? Oh, Sheila, at nasan ba tayo? <laughs> Nasan ba?
Nasa, ano ba to? Artwork ni Gaudi yan eh. One of the artworks of Gaudi, di ba?
Ang galing mo, Miguel eh. Mga creations ni Gaudi, eh, kilalang uh, architect dito sa Barcelona.
Creation. <laughs>
Ito yung kanyang uh, isa sa mga creations niya. Casa Batlló, Gaudi. May entrance siya eh.
Ito yung na-miss out natin the last time we went here.
Halos hindi natin siya na-miss out. Matagal na, twenty thirteen.
Nandiyan tayo.
Naglalakad tayo dyan.
Nawala tayo actually.
Oh, nawala kami. Nakita namin to, pero hindi <laughs> namin pinansin eh. Kasi nawala tayo.
Oo. Sa totoo nga eh.
Nawala kami nun eh.
Hello, V.
Daming tao, right uh, as you exit dun sa metro, ito na kaagad.
Uh, so, ito yung metro. Teka, yan yung metro. Paglabas mo ng metro, ano to, ah, anong metro yun? Paseo de Gracia. Lalabas ka kagad dito, ito yung unang makikita mo. Pero la-, daming tao. Siguro hindi to ganun karami. Kasi yung panahon eh, medyo malamig. Pero ang daming tao.
Pero summertime, I'm sure mas loaded pa ito.
Summer to definitely. Maraming tao. Ito, isa sa mga best places na pupuntahan niyo para makita niyo mga creations ni Gaudi.
Kung mahilig kayo sa mga, ano ba yan, architecture.
Art, architecture. Ganda eh. At papasok ka, ten euros ang papasok. Para makakita mo yung creation niya. So, ayun, papasok sa loob niyo. Makita mo yung mga ano niya. Ayun, uh, daanan natin eh. At kain muna <laughs> tayo. Ito talaga, Pilipino talaga.
Kain na naman.
Ha? Kain lang ng kain. <laughs> Kain na ako, gutom na ako. Marami na makakainan dito. Uh, majority tapas, no? Ang pwede nyo kainan. Ah, marami yung mga South, uh, ano? Mga Iranian. Iranian food. Pero kain muna tayo.
Japanese food ang napili namin kainan ni June.
Wow, nasa Spain pero Japanese food.
<laughs> Naghanap ako ng ramen talaga at this point.
<laughs> Ako rin, <laughs> gusto ko may sabaw.
Naghanap nga ako sinigang sa totoo lang.
Halika na ni. Umalis na tayo. Papunta na tayo ng airport.
Yun nga, nung chinek natin yung time, eh, we only had about an hour to go.
Malayo pa to sa airport, kaya bilisan na natin.
Yun nga, si June tinitingnan na kung ilang bang train ang kukunin namin.
Nandito na, nasa train na tayo. Dalian mo na ni.
Niloloko ko ni June kasi tingin-tingin pa raw ako sa mga shops kaya nahuli kami.
Ang tingin-tingin, nakabili ka na nga eh.
<laughs> Bitbit ko nga yun sa backpack ko.
Bubukas siya ulit. Halika na. Sortida. Ayan. <clears throat> Yari ka ni, late ka.
Oh, not late.
<laughs> Hindi pa rin. Tingnan natin. Yari tayo. Sortida. Sortida, no, pataas eh.
Ito nga.
Here.
Ito nga.
Ah, here. Oh, yeah. Yeah, let's see.
Ano?
Sheila. Lapit na.
Madali tayo at kukolektahin na natin sila Miguel and Ethan.
Uh, oo nga eh.
Nandito tayo sa El Prat, uh, Barcelona.
<laughs> Nakita mo yung, nakita mo yung mga English kanina, ang kukulit. Hindi ko na-video eh.
Alam mo na kaagad.
Alam ko dumating na eroplano pag gano'n. Dito na tayo. Dito. Ay, hindi siya gumagalaw.
Alright, uh,
Hindi siya gumagalaw. Ayan, dito tayo pababa.
kita mo yung kita ka, may tao dyan sa mga
Ito yung departure. Teka, departure to.
Punta tayo sa may arrival, Sheila. Right, right. Tapos exit. Dun, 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 dun. Late ka na.
No.
Kaya ginagawa ng dalawa ng bata na yan.
At uh, nag-K F C na yata sila. Pinakita sa amin ni Miguel.
Oo, sa airport.
Sa airport niya sa Manchester.
Nag-K F C. Grabe yun.
Kumain na sila. At si Ethan naman kasi galing sa school.
Oo, gutom yun siyempre. Gutom. Galing school yun eh.
Kaya, kaya nag, uh, ano, kumain.
Pero, dapat bilisan na natin. At gabi, gabi na rin, no? Halos pag alas siyete na.
Kaya alas siyete.
Gutom na rin, gutom na naman yun.
Ito na naman yun, I'm sure. O baka kumain na naman nga sa eroplano yun. Knowing Ethan.
Oo. Pero hindi tumatawag, tinawagan ko eh.
Kasi na ano pa yun, immigration.
Siguro. Ito, nasa labas lang tayo ng airport ng Barcelona.
Sabi nga nung ate ni Jun, parang raw kami mga tiga-lokal dito.
Taga dito lang eh.
Pero hindi pa rin, naghirap pa rin mag, uh, ano, Espanyol.
<laughs> Hindi. Mahirap talaga.
Jun, bakit ba natin binabalik-balikan ng Barcelona?
Ah, maganda ang Barcelona. Napaka-accessible.
Yun nga, at uh, napakadaling mag-travel at masarap ang pagkain.
Ayun nga, at madali pa intindihin yung lengguwahe.
Ikaw kasi nag-aaral ka ng Duolingo.
Hindi lang yun, kasi pareho na lengguwahe ng Pilipino.
Halos, uh, pero it takes a while for you to really learn it.
Totoo, pero andito na tayo sa airport. Sakto lang tayo.
Yay! At uh, excited na nga kami ni Jun at this point in time.
First time nila Miguel tong mag-travel, dalawa lang sila.
<laughs> At nag-iisip nga kami, ayos ba yung dalawa?
Ito yung arrival eh. Saan Manchester? Ay, Manchester, oh, estimated. F R seven five. thirty-seven eh. Ano, hindi pa dumarating?
Di ba?
Ah, delayed. Delayed yung flight ni.
Mm-hmm.
Swerte ka.
Nasaan ba?
Ayan no, Manchester eight fifteen.
Alright.
thirty-seven estimated.
Oh, eighteen thirty-seven.
Seriously.
Okay.
Na-late no. Late sila.
Jun, that gives us a chance para magtingin lang dun sa ano.
Oh.
Gusto ko ng dessert o kaya water.
Give us a chance. Gusto. A. Sala. Sala A. Sala B. Sala A. What Sala A? C.
Saan sila?
Andiyan. Nasa immigration. Nakita ko yung sa, ano, sa Google niya eh. Ah, sa ano niya, Apple. Ito makikita ko dito. Ayun na ni, ayun na sila. Ayun na yung double trouble.
Hi, boys!
Hindi ka na, doon, doon, doon tayo.
<laughs>
Uh, how was it? Yeah, right. Pardon?
Hi, Mig!
Huh? Ethan, where you going? <laughs>
Ethan!
How is it? Is okay.
Yeah.
Where's the passport?
Yeah. We'll get it later.
No, no, later. I'll give it to me later. Halika na. Go, kain na tayo.
You're tired.
Let's go.
Kain na tayo. Ano sabi sa immigration?
You're tired.
Huh?
Picture ko lang kaya.
Ha?
I'm a gangster, that's
<laughs> Halika na.
Uh, wait,
Let's go.
Look at that.
Halika na. Mainit eh. Buti nag-t-shirt na lang sila oh.
T-shirt lang in.
I'm wearing a thermal.
Ah, naka-therma siya, hindi.
Initan ka.
Hindi, gusto mo lagay muna yung jacket ko sa bag?
Yeah.
Na natin sila.
Nakolekta na natin yung dalawang chickens. <laughs> Ano, kamusta yung flight, Meg?
It's alright.
Grabe, iba oras, one hour uh, less.
No more.
Ay, hindi, one hour advance. Advance pala. Advance sa isang oras.
Naku, Mig, baka lamigin ka doon sa side mo. You have to choose the bed that uh, less yung lamig, yung aircon.
Yung aircon eh.
Katapat sa inyo.
Tickets. Ano, here you go. Here, come this way. Just do it here. Is it anywhere? Ginamit namin eh.
I won't be able to finish this. It's a bit much for mommy.
Ayun na. Nakarating na sila. At tayo kakain eh.
Hindi pa eh, yung kinain natin, kinain natin.
Eh. Oo, ito.
Gusto kanin.
Ano ba to? Snack ba to? <laughs> Yung limang tao ata ito ni.
Hindi, I won't be able to finish this.
Hindi pwede mo pabalot. Ayan.
Come and join us and see what we've done in the last two days.
Yes, join us sa susunod nating vlog.
Kasama namin mga bata, nag-enjoy talaga kami as a family.
Layo rin narating natin, no?
Sa totoo lang, uh, out of the blue, we just rented a car.
At dito, nakaakyat tayo ng bundok.
Nahilo ko at this point kaya hindi na ako nakalabas ng sasakyan.
At ano pa ba nangyari dito?
Secret, uh, panoorin na na lang mga susunod na kabanata.
Ayun, dami mapupuntahan.
Maraming salamat po ulit sa panonood nyo ng aming vlogs.
Maraming salamat.
Ingat! God bless!